Wait, eh.
No! Ah!
Ready?
Go!
Set.
Try not to spill it, man. Try not to
Come on.
Nag-i-spill yan na.
You can do it, Yega.
Yeah, yeah.
Yega.
Yeah, yeah.
Ay, kaya twenty minutes na tayo.
Yega. Yeah.
Sino magko-continue ng game ko?
Hey, somebody got to Oh, no, Okay,
Tulog na ako. Okay. Hindi ko pa niya, ano mo?
Go, come on.
Jason will take your spot.
Doon ka sa kabilang side para kita-kita.
Oh, sige, sige, sige.
Hey, tira!
Jason, General.
I'm gonna go over here, okay.
Ano, Jason will take your spot. Yeah, don't worry, we can take your spot, man.
No.
Yes.
No.
Okay.
<laughs> I'm cool.
Nadasal ako ni Ata.
Sige na, one, alright na.
Come on.
Two. Three.
Three, go.
Ang gulat ako.
Oh, come on.
One.
One,
Two, three.
Two.
three.
Oh.
Oh!
Yeah!
Oh!
Yeah!
Hey!
Oh, Ah, shit.
Here, you want to
Jack, right?
Oh.
One minute.
Ooh.
One minute. Hey, one minute before it starts throwing up, dude.
Ooh.
What about forty seconds?
Alright.
Okay.
<laughs> Alright, dalo.
<laughs>
Ano lang sa'yo yung bakit?
Yeah.
Ano lang sa'yo?
Ilapit mo lang yan, ilapit mo lang sa'yo.
Ano
<laughs>
You drink more?
Kulang pa, kulang pa, no?
Ay, hindi pwede yun. Isang shot, half shot na lang yun eh.
Di ba next week?
Yung jack, may jack ako, may jack na dyan. Wala ka na ibang card eh.
Here, I think
Meron ka ba doon? O yan, oh, maganda pa card na eh.
I think give him the chair, they give him the chair.
no,
Oh, dito ka lang, upo ka dito para katabi mo yung ano.
yeah, I, I say like about forty seconds or
Hawakan mo na yan.
Sugatan pa ako.
Oh, ayun o, tala, makakabawi ka, oh.
Ang dami mo bang card oh, sayang.
Bawi ka muna.
Oh, sampu siya.
Oh, makakabawi ka pa yan.
Nakakabawi ka sa
Oh, bawi ka muna. Sino bibigyan mo?
Eh, bigyan mo yan kung kanino nagbigay sa'yo.
<laughs> Pagbababa sa akin.
Oh. Okay, go. Ikaw magbukas. Pabawi mo na yan, oh. Lucky, lucky open mo na yan. Go.
Five?
Ha?
Kaya mo yan.
O, kanino mo bibigyan?
Makabawi ka na, makabawi ka.
No, may five ka eh.
May card ka tayo?
Hey, one minute or, or forty seconds.
Baba na ba ako?
Ano.
It's gonna hit him.
Ayan, oh, yung naman dalawa nag-ano sa'yo eh.
Nice go. Sino may five?
Ikaw mas, mas konti na inom nito kaysa doon.
Just ha?
Okay na. Sige, baba mo.
Who's hey, who's turn?
Hindi, ganun na lang sa
Sige.
Who's turn? Who's turn is it?
card. Baba mo na sa kanya.
Bigyan mo na!
Oo, bababa ko sa kanya.
Go, yega.
Baba mo na.
Ayan.
Hindi, teka lang. May five ka ba?
Hindi.
Walang tanong, walang tanong.
Wala five yan.
Walang tanungan.
Walang tanong.
Bigyan mo, bigyan mo na!
Wala, wala, wala yan, wala
<laughs>
<laughs> Ah,
yan, wala yan.
Gagi.
Parang kasama sa bato mo.
Sama tayo sa banyo eh. Satam, sasampa tayo place eh.
Okay lang yan, half lang yan, Yega.
May iwan to dito, uwi kami.
Lumublob yung kotse mo yan.
Kaya nga eh, kaya nga uwi kami ni Orlan lang, iiwan ko to dito.
Kailangan ko ng plastic bag nito.
Oh, are you busted it?
What?
Not yet. It's just stupid. <laughs>
Bakit? Binigyan ka ba?
<laughs>
Half lang yan eh.
No, no, I forgot.
Bibigyan mo rin naman sa kanya eh. Okay na.
Hmm.
There you go.
Binigay mo sa kanya?
Michael.
Hindi. He, he already.
Eh, chaser, ito mo na
Oh, wala ka bang five?
Dito, ito.
Hindi, sa, sa kabila, sa kabila.
Wala kang five?
Wait.
Eh, nandiyan.
Ito ako, gano'n eh.
<laughs> Nandun na yun.
Dinaya niyo ako eh.
Saan dinilagay? Wala nang chaser. Paano yun?
Wala yung lasing dito ah.
Hindi, eto, last na to sa akin.
Yeah, yeah! Ay, sino ba kuha?
Ano?
Jake, can you get one now?
Yes, I will check.
Coke.
Hey, if he starts going up, you guys call me right away.
<laughs>
I'm gonna get soda.
He's gonna get some soda because he's out.
Oh, three.
Three bukasan nun.
Oh, three.
Ba't kayo nagbukas, hindi ako?
Three.
Siya, dapat bubukas.
Dapat nga siya magbubukas eh. Siya nag...
No, we're going down the road. We're going down.
Yeah.
Uh, you're going now. Just
Three.
We got three.
go that way or waste time. <laughs>
I got a three.
Mm-mm.
No, three.
No, walang three?
Hindi, sige lang. Nag-inom ka na? Yeah.
Yeah, yun na. Wala nang three.
Ikaw, no three?
Wala.
Ikaw, yeah.
Yeah, wala. Wala.
Oh, di all out na lahat ng three. Oh, four. Sa akin.
Hindi, teka, teka lang, teka lang, teka lang.
Sa akin, four.
Teka, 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 teka.
Hindi, pwede yun.
Hindi, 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 hindi,
Yeah.
Oh!
hindi, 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 hindi.
May three pala si Allen. No? Oh, dalawa pa. <laughs> Shit.
Eto, eto, payback.
<laughs>
Are we friends?
I haven't seen any cards yet. How about it?
I didn't give you any.
Hey, what I have to do?
Alan.
No, we're, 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 we're for cash, man.
Yung beer bong ko apat na shot.
Well, we're at. <laughs>
Apat na shot ako.
Binerbang yung in-enjoy.
You're playing some fun.
Yeah, I'm smoked up.
Complicated.
He's drunk. He's drunk. You, you gonna you need you need, you need to help your brother, dude.
He's not drunk yet. Look at him, look at him.
You need to help your brother.
Oh!
You need to help your brother.
Oh, come on, it's four already.
<laughs>
Shot.
Come on, make four not away. I'll take another shot.
May, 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 may four naman siya eh.
Take the other one, yeah.
No, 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 wait.
Yeah, meron na nga ako eh.
Has a four though.
Come on.
<laughs>
Yeah, he already has a fork.
Hey.
It doesn't matter. <laughs>
YouTube to, YouTube.
I don't care.
Eh, full shot na ako para dito.
<laughs>
Para isang shot na lang.
Oo nga.
Yeah, full shot.
Half a shot. Full shot.
Teka, walang, walang ano yung chaser.
Itatanggal mo.
Ah, kumuha ng chaser siya naman.
Oh, yeah.
Ayan, just wait.
Full shot na ako ah.
What is it, four?
Yeah, four.
Teka, huwag pa sa akin.
<laughs> Sige, sige ulit.
Okay na yun, double na.
Oh my God, Diego, may ganyan ka na.
Kaya mo, Allen. Kaya mo tayo.
Yung beer bang puno!
Ah, kailangan ganyan sa ganyan.
Hindi kita binigyan ng king.
Puno sa kanya kami.
Ah, ba't ikaw bibigay sa akin eh?
Yun ko pala.
Dati alam mag-ano siya.
Ayan, may, may ready ng, may ready ng sukahan.
Sabi nga ni Allen sa'yo na rin ito.
<laughs>
Sabi ni Allen,
Yung sa kanila, apat, yung punong-puno yung kanila.
right?
Nakita mo na?
I'm not getting in this. It's between you
Yeah.
No, biya pa mo ako.
two.
Sabi ni Alan eh. Hindi ka naman hindi sinabi, hindi sinabi ni Alan eh.
Yeah. Dito.
Si Alan mag-ano.
I'm not involved with this. This is you guys.
Bigay ko sa lahat sa'yo ng tao ko.
Hindi.
Post mo nga muna, post.
Si Alan.
Ito, pwede na yung six. <laughs>
Sino six?